Uhu, may huli na kami ni ano, oh. Ito yung Efren.
Balawis mo kay Chani?
Laki.
Ha? Balawis? Balawis nga.
Ayan.
Kumansandi.
Bilis lang, bilis lang makahuli po ano.
Eh, pinursa ng pinursa ay. Tatlong piraso na. Ayos na naman pati yung bike ko. Dikit palang ano, dikit lang palang pero ay
Malapit na pa, pati po yung laban niya sa ano, Vinzons. <laughs> Kaya mo na kaya lumaban doon? Ah?
kaya daw.
Sa bagay, kalahati lang yun. Layo na na.
Kaya lang, kaya yan.
Napunta nga ang Naga.
Sa ba, sa bahay na lang, sa bahay lang.
Problema, pabalik lang.
Dun sa, ano, sa may, ano yung finish?
Oh, doon sa may anong yun, yung may pinagpicturean ninyo, yung boundary.
Camarines Norte. Camarines Sur. Ay, oo. Di na maikot?
Doon ang ikot.
Ha?
Mabalik pa kayong Vinzons.
Ayun.
Parang po yung cellphone na
Ilang kilometer?
De,
one hundred ten?
Ano na?
baka abutin ng mga one hundred thirty plus.
Alwan.
Ah.
Ha?
Pag doon kayo umikot. Ah.
Ayan.